Ang isang ma maulang umaga po sa inyo. Uh, nandito po tayo ngayon sa San Ildefonso, Bulacan, dito sa Sapang Putik. Kung saan tatanungin po natin si Sir Rolando Sarmiento, uh, video testimonial regarding po dun sa ating produkto, ang weedban Ultra. So yan sir, sir, kamusta po yung ating weedban Ultra?
Ah, okay naman siya, pati yung mga gumi, tapos muta, at saka yung ibang malalapad ng dahon, yun, kayang-kaya niyang patayin yun.
Ayan po. Maraming maraming salamat po.
Kaya okay naman yung nagiging pagtalab niya, kaya mabilis naman siyang pumatay. Sa mga dalawa o tatlong araw lang makikita niyo na resulta.
Mm, ah, dalawang araw, tatlong araw lang po sir, ano? Oh, ang bilis po pala.
Mm, ganun siya, kabilis din.
Okay po. So yan sir, maraming maraming salamat po, ano. Bali, ilang days na po sir yung uh, in-sprayan po natin sir ng weedban?
Ah, yun eh, matagal-tagal na yun. Inabot na ng merong isang linggo yun eh.
Ah, po. So yan, papakita po natin ulit sa inyo sa video. Ayan, maraming maraming salamat po sir uh, Rolando Sarmiento po, ano.
Ah, sige, okay lang.
Okay po. Thank you po.
Ah, salamat din.